Hi guys! For today's vlog ay ang ating pong pag-uusapan is about trust. So, ang magandang example po dito ay si Madam Kilay. Si Madam Kilay, sa hindi po nakakakilala sa kanya, ay siya po ay isang sikat na vlogger, content creator, uh, comedian uh, sa Facebook, YouTube, and uh, TikTok. So, nang mga nakaraang araw nga po ay si Madam Kilay ay sobrang sobrang iyak at galit na galit dahil niloko po siya ng kanyang kapatid. Yun po ang kwento niya. So, hindi, kung hindi ako nagkakamali ay uh, nagkaroon ng business si Madam Kilay. At doon po sa Pilipinas ay naipagkatiwala niya yung kanyang mga finances sa kanyang kapatid. At mukhang nagkaroon ng problema na sa kwento niya is parang nananakawan siya ng, ng pera. So, panoorin po natin to.
Wala akong magawa kasi kakabalik ko lang galing Pinas eh. Kakauwi ko lang dito, sinamantala mo pa. Napagbalik ko rito, kukunin mo sa akin. Tapos ngayon, naglalagay ka sa account mo ng two point five million! two point five million! Pera ko yon! <laughs> Bakit kinukuha mo yon? Pera ko yon! two point five million! Pera ko! Tapos mag-withdraw ka pa ng five hundred thousand galing din sa pera ko! Kapal na mukha mo talaga! Kakasabwat pa kayo. Marunong ko magpatawad. Kung kakausapin mo lang ako, patatawarin naman kita eh. Kasi kapatid kita eh.
So, base po sa napanood nating video ay mukhang uh, matindi yung galit at pagkadismaya ni Madam Kilay sa nangyari sa kanila ng kapatid niya. So, ano nga ba ang matututunan natin sa, sa issue na to? So, ang sabi nila, uh, tatlo daw yung hindi dapat na break sa relasyon ng, uh, ng isang tao. Unang-una ay yung promises. Pangalawa, yung trust, at yung someone's heart. At yun na nga po yung nangyari kay Madam Kilay. Nasira yung, yung mga pangako, nasira yung tiwala, at ngayon sobrang iyak niya. Sobrang iyak niya dahil uh, sobrang nasasaktan siya.
So, meron akong nabasa na quotation na I think bagay na bagay ito kay Madam Kilay. Ito yung, yesterday I was clever, so I wanted to change the world. So today I'm wise, so I am changing myself. Kung noon ay uh, wala kang inisip kundi uh, makatulong sa iyong pamilya, uh, makatulong ka sa maraming tao, sabi mo nga ay marami kang pinapasweldo ng mga tao at nakakatulong sa kanilang mga pamilya, makapagpabago ng buhay nila. Uh, ngayon ay isipin mo naman ang iyong sarili. Dahil uh, hindi natin talaga maiiwasan na may mga tao na pwede tayong pagsamantalahan. Uh, minsan mahirap din yung sobrang mabait tayo, sobrang bigay todo, sobrang tiwala natin sa kapwa natin. Kasi dyan tayo naaabuso at napapagsamantalahan. So, kailangan isipin din natin yung sarili natin. May pamilya din tayo. Sa usapin namang ito ay uh, hindi naman tayo dapat nating i-judge din ang kanyang kapatid dahil uh, hindi natin alam kung ano yung side niya, hindi natin alam kung ano ang kwento niya. At sana ay magkausap at magkaliwanagan at magkapatawaran dahil uh, sila ay magkadugo, magkapamilya at dapat ay sila ay nagmamahalan. So, yun lang po at sana po ay may natutunan tayo dito sa vlog na ito. Hanggang sa muli po at maraming salamat sa panonood and I love you all.